Isang araw may kumakatok nga pala sa amin. Hindi ko nga pala alam kung pagbubuksan ko ba siya ng pinto. Dahil mabait naman ako, hinarap ko na siya. Tapos guys, pagtingin ko si Tampi pala. May dala-dala nga pala siyang maliit na aquarium para sa akin. May nagbigay daw palang followers. Maraming maraming salamat po sa nagbigay ng aquarium. Sabi ni Tampi na pagod daw siya sa pagpunta dito. Bilang kapalit, binigyan ko siya ng malamig na tubig. Makabawi-bawi man lang sa kabaitan ng taong to. Ngayon ko nga lang pala napansin, todo forma pala siya. Bagong-bago nga pala ang sapatos niya. Adidas daw pala ang tatak niyan. Bigay daw pala ng followers niya yan. Sana all. Hindi na nga pala nagtagal si Tampi at uuwi na daw siya. Ipapakita ko nga pala to kay Aling Regina. Nagulat nga pala siya, may bago na naman kaming aquarium. Ang sabi niya, maraming salamat daw. Pinag-iisipan ko nga kung bakit salamin ang gilid ng aquarium na to. Napaisip nga pala ako, ano kayang purpose nito? May nakapagsabi nga pala sa akin, showing tank daw pala ang tawag dito. Naisip ko dito ko gagamitin to sa mga alaga ko. Medyo mahiyain kasi sila guys, ayaw magpakita. Kaya naman no choice na sila. Dito makikita ko yung totoong itsura nila. O di ba napakaganda pala ng mga pako. Tatlong piraso nga pala yung mga alaga ko. Ngayon naiintindihan ko na. Salamin pala to ng mga isda. Char. Tapos ko nga lang pala maligo. Nag-aaya kasi si Aling Regina na kumain ng ali wing. Syempre sino ba naman ako para tumanggi? So paano guys? Tara! Buti na lang tumigil na ang malakas na ulan. Gumaganda na ulit ang panahon. Sumisilay na rin si Haring Araw. Kailangan namin mag-helmet kasi sa highway kami dadaan. Nandito na nga pala kami sa bayan. Likod lang pala nito ay highway. Dito pala kami sa Kuta Baluarte kakain. Agad na nga rin pala kaming umorder. Guys, napakaganda nga pala ng ambience dito. Tapos kami lang yung tao. May nakita rin pala ako ditong sinaunang telepono. Sinubukan ko at agad nga pala ako nagalit. Nakakainis lang yung kausap ko, hindi siya sumasagot. Char! May combong french fries nga pala yung order namin. Sour cream at cheese flavor. Ito lang masarap dito pag mainit. Kaya naman nilulubos-lubos ko na. Humingi nga pala ako kay Aling Regina. Akalain mo yun, bigla siya nagalit sa akin. Dumating na rin pala yung manok na pinakahihintay namin. Sa totoo lang guys, hindi nga pala kami nag-agahan at tanghalian. Meron nga pala sila ditong plastic balloon. Pwede mo rin pala tong gawing gloves pang boxing. Ito nga pala yung gusto ko dito, yung pinakasawsawan. So paano guys, kain nga pala tayo. Galit-galit na muna, wala munang pansinan. Medyo malakas lang to sa kanin. Lugi na naman sa amin na may-ari ng restaurant. Sayang lang hindi kasama sila Kuya Dug. Kaso wala na kasi akong perang panlibre sa kanila. Kasi sa amin guys, kung sino yung nag-aya, siya yung manlilibre. Dahil dyan waiter, kanin pa nga. Nakakaawa nga pala yung manok sa amin. Halos buto-buto na lang ang natira. Kaya naman umorder pa kami. Si Aling Regina mukhang sarap na sarap. Tapos umorder pa kami ng isa pa. Wow, amazing! Nagpa-refill pa nga pala ako ng kanin. Guys, subukan nyo dito sa Kuta Baluarte. Ilang saglit pa, tapos na nga pala kaming kumain. Bawal nga pala dito magtira. Busog na naman si Boy Machonurin. Syempre, wag niyo kakalimutan magbayad. Salamat nga pala sa napakalupit na serbisyo. Tinake out ko nga pala yung mga buto-buto. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!